I-clearing lahat yan! Alisin na lahat yan! Dali, i-clearing lahat yan!
Kaya nga mga kabatang helmet, ang ganap ni Mayor Leni Robredo para sa araw na ito.
Ah.
Nagkaroon ng meeting, video ka ng mga urban planner, di ba?
Hmm. Hmm, nag-meeting.
At mm-mm, at yan tatalakayin talaga yung parking, mga vendors, di ba?
Oo.
Ilalagay sila sa tamang lugar, videographer, na designated para sa kanila.
Oo. Walang drama.
Walang drama.
Oo.
Aayusin talaga. Hindi kailangan ng publicity na puro video dyan, video dito.
Oo. Oo. Oo, video-video, 'yan.
O na, tagalin yan!
Ah, i-clearing 'yan!
Diba? Oh, linisin! Linisin!
Ah, wala, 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 wala.
Walang ganon. Kaya naman kasi.
May kilala kang gano'n?
Ha?
May kilala <laughs>
Ewan ko. Ayoko na mag-talk. Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Okey.
Kaya naman talaga upuan. Yun naman talaga dapat eh.
Mm.
Inuupuan ang problema para makapag-come up ng solusyon. Mm, di ba?
Oo, pagmitingan, pag-usapan.
Hindi kailangan ng puro dada, dakdak, at
Oo, ayan, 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 tanggalin lahat 'yan.
hindi kailangan ng kaharasan.
Oo, 'yan, hatakin lahat 'yan. Oo, kunin lahat ng paninda.
Kasi hindi naman artista si Mayor Leni Robredo eh.
Hindi nga.
Siya ay public servant, siya ay leader, siya ay nagtatrabaho ng totoo at tunay at tapat.
Oo. Oo, tsaka
Hindi kailangan ng ano, drama-drama.
hindi niya pinagmumukhang kawawa yung tao.
Yes. Tinutulungan niyang umangat ang buhay ng taong bayan. So, ayan nga mga batang helmet, comment nyo dyan kung sino yung sinasabi kong madrama sa buhay. Pag nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para lagi ka updated sa ating mga in-upload po namin video ko purpose.
Oo.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay ng helmet din ng booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh!
Kay Leni tayo!
Leni tayo!